Paminsan-minsan, dumarating ang isang libro na tunay na nagmamarka ng isang henerasyon. Isa sa mga aklat na ito ay ang The Return of the Gods ni Jonathan Cahn. Nirerekomenda sa akin ang aklat na ito noong nakaraan at kamakailan lang ay nabasa ko ito. Ito ay hindi kapani-paniwalang mahusay na ginawa, ang diskarte ng may akda at ang paraan ng kanyang pag-aayos ng lahat ay natatangi at lubhang nagsisiwalat. Ang mga tema na kanyang tinutugunan ay makikita sa mga pangyayaring ating nasasaksihan sa ating lipunan ngayon. Ang The Return of the Gods ay isang makapangyarihang paggalugad ng mga espiritual na puwersa na, ayon kay Kahn, ay pangunahing binago ang lipunang Amerikano. Sa gitna ng kanyang thesis ay ang konsepto ng Dark Trinity na binubuo ng tatlong sinaunang paganong Diyos o mga demonyong espiritu, Baal, Ishtar at Molech. Ayon kay Kahn, ang mga entidad na ito ay hindi lamang muling lumitaw, ngunit kinuha din ito, kinulam at nagdulot ng pagkawasak sa isang bansa na dating karamihan ay Kristiyano. Ang katotohanan ay, noong nakalipas na mga panahon, kinilala ng bansang ito ang sarili bilang Kristiyano. Ang mga pampublikong pahayag at dokumento ay nilagyan ng mga sangguniang Kristiyano na nagpapakita ng malawakang kultural at institusyonal na pagkilala sa mga pagpapahalagang Kristiyano. Nagkaroon ng panahon kung kailan mailalarawan ang Estados Unidos bilang isang bansang Kristiyano. Mula sa mga pambansang pista opisyal hanggang sa mga inskripsyon sa mga gusali ng pamahalaan, ang mga simbolo ng Kristiyano ay nasa lahat ng dako na sumasalamin sa mahalagang papel ng relihiyon sa lipunan. Nagdasal ang mga bata bago ang klase. Ang mga pagtitipon at mga kaganapan sa paaralan ay madalas na nagsisimula sa mga panalangin na nagpapatibay sa mga pundasyong Kristiyano ng bansa. Ang mga Biblia ay karaniwan sa mga paaralan at mga silid ng hotel at hindi doon bilang mga pandekorasyon lamang. Sila ay aktibong ginamit sa pagtuturo at paggabay na sumasagisag sa isang bansang komportable sa pagkakakilanlang Kristiyano nito. Dumadami ang pagdalo sa simbahan. Ang mga simbahan ay hindi lamang mga lugar ng pagsamba, kundi pati na rin ang mga sentro ng buhay komunidad, suporta sa lipunan at magkakasamang buhay. Ginampanan nila ang isang mahalagang papel sa panlipunang tela ng mga lungsod at bayan. Nang sabihin ng mga tao na pagpalain ng Diyos ang Amerika, ang tinutukoy nila ay ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob. Ang panalanging ito ay taos-puso, isang kahilingan para sa banal na pangangasiwa at pagpapala na nagpapakita ng isang pangkaraniwang pag-unawa sa espiritual na pamana at banal na pag-aalaga ng bansa. Ngayon, gayunpaman, kapag sinabi ng mga tao na pagpalain ng Diyos ang Amerika, mahirap malaman kung ano ang Diyos na kanilang tinutukoy at kung ano talaga ang ibig nilang sabihin. Ang parirala ay naging isang nakagawiang pagsasara o pangkalahatang hiling, nawawala ang orihinal nitong lalim at kristyanong kahulugan. Ang mga simbolo tulad ng krus at mga talatang biblikal na ipinapakita sa mga pampublikong espasyo ay nagpatotoo sa pagkakakilanlang Kristiyano na ito na isinasama ang Kristiyanismo sa pang-araw-araw na buhay ng mga mamamayan. Hindi lihim na ang pagdalo sa simbahan ay bumababa sa Estados Unidos. Ang mga kongregasyong dating puno tuwing Linggo ng umaga ay ngayon ay walang laman. Ang mga simbahan sa buong bansa ay nakakakita ng mas kaunting mga sumasamba na nagpapahiwatig ng pagbabago sa mga prioridad sa kultura at pangako sa pananampalataya. Ipinapakita ng data na nakolekta na ang porsyento ng mga taong kinikilala bilang Kristiyano ay bumababa. Ang mga survey at survey ay sumasalamin sa pagbabagong ito na nagpapakita ng isang trend patungo sa sekularismo at ang pagtaas ng walang relihiyon, ang mga hindi nakikilala sa anumang relihiyon. Itinatampok ng aklat ni Jonathan Cahn ang mga katotohanang ito. Sa aking palagay, ang pangunahing argumento ng aklat ay batay sa Kabanata 2 ng Ebanghelyo ni Mateo na nagsasaad na kapag ang isang maruming espiritu ay lumabas sa isang tao o sa kasong ito, isang bansa, ang huling kalagayan ng taong iyon ay magiging mas masahol pa sa una. Sa Mateo 2:1-3, 4, mababasa natin, kapag ang karumaldumal na espiritu ay umalis sa isang tao, ito ay lumalakad sa mga tuyong lugar na naghahanap ng kapahingahan at hindi ito nasumpungan. Pagkatapos, sinasabi nito, "Babalik ako sa bahay na aking pinanggalingan." At pagdating, nasumpungan nito ang bahay walang trabaho, walisin at nasa kaayusan, at siya'y yumaon at may kasamang pito pang espiritu na mas masahol pa sa kanya, at sila'y pumapasok at naninirahan doon. Sinabi ni Cahn na ang mga espiritu nina Baal, Ishtar at Moloch na minsan nang umalis ay bumabalik sa bansang ito at ang kalagayan ng bansa ay mas masahol pa kaysa dati. Sa buong libro, binibisita niya muli ang kasaysayan ng Amerika na nagbabanggit ng mga partikular na halimbawa upang ipakita kung bakit bumabalik ang mga espiritung ito. Nagsisimula si Kahn sa pamamagitan ng pagdedetalye ng makasaysayang konteksto at mga katangian ng bawat miyembro ng Dark Trinity. Si Baal, isang Diyos na kilala mula sa sinaunang mga teksto at kultura, ay kumakatawan sa espiritu ng pag-aari. Sa salaysay ni Kahn, ang espiritung ito ay nauugnay sa paghahanap ng kapangyarihan at kontrol na nagpapakita ng sarili sa modernong Amerika bilang isang pagnanasa sa pangingibabaw sa iba't ibang larangan ng lipunan, kabilang ang politika, ekonomiya at kultura. Ang pag-aari ni Baal ay humahantong sa pagguho ng mga pagpapahalagang moral at ang pagbibigay prioridad ng kapangyarihan at tagumpay kaysa sa espiritual at komunal na kagalingan. Si Ishtar, ang pangalawa sa Trinidad, ay nauugnay sa pagkaakit, makasaysayang iginagalang bilang isang diyosa ng pagkamayabong, pag-ibig, digmaan at kasarian. Si Ishtar sa ang pagsusuri ni Kahn ay sumisimbolo sa mapang-akit na apela ng sexual na pagpapalaya at kahalayan. Iminumungkahi niya na ang pagkaakit ni Ishtar ay tumagos sa mga ekspresyong pangkultura at mga patakarang panlipunan na naglalayo sa bansa mula sa mga ugat ng Bibliya at humahantong sa isang mas malawak na pagtanggap sa kung ano ang itinuturing niyang pagkabulok ng moralidad. Ang ikatlong espiritu, si Molech, ay kumakatawan sa pagkawasak, lalo na ang pagkawasak ng mga inosente. Sa mga sinaunang kultura, si Molech ay napatahimik sa pamamagitan ng paghahain ng bata. Ginagamit ni Kahn ang figure na ito upang i-highlight ang mga kontemporaryong gawi na nagpapababa ng halaga at sumisira sa buhay ng tao. Ang impluensya ng espiritung ito, ayon sa kanya, ay sumasalamin sa isang lipunan na nawala ng paggalang sa buhay, na sumasalamin sa pinakamadilim na aspeto ng paganong pagsamba. Itinuro ni Kahn na ang muling pagkabuhay ng mga espiritung ito ay nagmamarka ng isang makabuluhang espiritual na paghina mula sa mga prinsipyong itinatag ng Estados Unidos na malalim na nakaugat sa mga pagpapahalagang Hudeo-Kristiyano. Ipinaliwanag niya na ang espiritual na pagkabulok na ito ay unti-unti ngunit tiyak na humahantong sa isang bansa na hindi na mailalarawan bilang Kristiyano. Ang pagbabagong ito, iginiit niya, ay hindi sinasadya, ngunit resulta ng mga espiritual na puwersa na aktibong kumikilos. Sa kabuuan ng aklat, gumagamit si Kahn ng kombinasyon ng exegesis ng Bibliya, pagsusuri sa kasaysayan at mga modernong halimbawa upang ilarawan kung paano ipinakita ng mga sinaunang Diyos na ito ang kanilang mga sarili sa mga kontemporaryong isyu na inililihis ang bansa mula sa mga halagang itinatag nito. Ang bawat kabanata ay hindi lamang naglalarawan ng mga problema, ngunit nagsisilbi rin bilang isang panawagan sa pagkilos para sa mga Kristiyano na kilalanin at labanan ang mga espiritual na impluwensyang ito na bumalik sa isang mas deboto at aktibong pananampalataya. Naniniwala si Khan na sa pamamagitan ng pananampalataya, maaaring labanan ng mga individual ang mga puwersang ito at tumulong na akayin ang bansa pabalik sa espiritual na pinagmulan nito. Ngayon, nakatuon kami kay Ishtar. Si Ishtar, isang sinaunang diyosa ng Mesopotamia, ay sumisimbolo sa pag-ibig, kagandahan, pagkamayabong, digmaan at sekswalidad. Iginagalang sa ilang kultura tulad ng Sumerian, Akkadian, Babylonian at Assyrian, si Ishtar, na kilala bilang Inanna sa mga Sumerian, ay kumakatawan sa isang malawak na hanay ng mga makapangyarihang katangian. Ang impluwensya nito ay kapansin-pansin sa ating kontemporaryong lipunan, marahil higit pa kaysa dati. Naugnay sa planetang Venus, kinakatawan ni Ishtar ang bituin sa umaga at ang bituin sa gabi na kumakatawan sa celestial cycle ng liwanag at dilim. Ang kanyang dalawahang kalikasan bilang diyosa ng pag-ibig at digmaan ay natatanging nakaposisyon sa kanya bilang isang Diyos ng napakalawak na impluensya at kabalintunaan. Bilang diyosa ng pag-ibig at pagkamayabong, si Ishtar ay ipinagdiwang bilang patrones ng kalayaang sexual at kahalayan. Sa ngayon, ang kasalanan ay mas madaling mapuntahan kaysa dati. Batid mo ang mga kasalanan ng Sodoma at Gomora, gayon din ang kasamaan ng henerasyon ni Noe. Isinalaysay ng kasulatan kung paano nakita ng Diyos ang kasamaan ng tao sa lupa na ang bawat pag-iisip ng kanyang puso ay patuloy na bumabaling sa kasamaan. Alam mo rin ang mabibigat na kasalanan ng Babylon, puno ng idolatriya, pagmamataas, pagmamataas, pagmamataas sa sarili, kahalayan at pagmamalabis. Ang mga pundasyon ng ating kontemporaryong lipunan ay sumasalamin sa mga kasalanan ng Sodoma at Gomora, ang panahon ni Noe at ang kapanahunan ng Babylonian. Ang lahat ng mga paglabag na ito na minsan ay tila nakakulong sa ilang makasaysayang panahon ngayon ay itinataas at laganap sa ating henerasyon. Kapag sinusuri ang mga panahong ito ng Bibliya at inihambing ang mga ito sa kasalukuyan, ang mga pagkakatulad ay kapansin-pansin. Hindi maikakaila na ang ating lipunan ay naging isang kaldero na pinagsasama ang pinakakasumpa-sumpa at mapangwasak na mga panahon na naitala sa mga banal na kasulatan na nagpapalipat-lipat sa mga ito hanggang sa kasalukuyan. Habang pinag-iisipan natin ang mga kasamaan ng Sodoma at Gomora, ang walang humpay na kasamaan sa kapanahunan ni Noe at ang laganap na paganismo ng Babylonia, maaari tayong matuksong isipin na ang gayong pagkamakasalanan ay limitado lamang sa mga tiyak na panahong iyon. Gayunpaman, ang malupit na katotohanan ay ang mga kasalanang ito na dati ay limitado sa iba't ibang kultura at panahon, ngayon ay tumatagos sa ating pang-araw-araw na buhay na lumilikha ng isang lipunang nalubog sa moral na pagkabulok. Sa gitna ng pagkabulok na ito ay ang malaganap na impluwensya ni Ishtar na kilala rin bilang Astarte, na ang espiritu ay bumangon upang mangakit at manlinlang. Sinasamba para sa kanyang dalawahang tungkulin bilang diyosa ng pagkamayabong at sekswalidad, gayon din ang digmaan at pagkawasak. Ang impluwensya ni Ishtar ngayon ay makikita sa malawakang pagtanggap at maging sa pagdiriwang ng kalayaan at labis na sekswal. Sinasalamin nito ang mga makasaysayang pagsamba na nakasentro sa kanilang mga templo. Ang modernong lipunan na may diin nito sa malayang pagpapahayag ng sekswalidad at pagkakawatak-watak ng tradisyonal na mga hangganang moral ay sumasalamin sa mga sinaunang ritual ng sensualidad at mga malaswang kasiyahan na ipinagdiriwang bilang karangalan nito. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang refleksyon ng pagbabago sa mga pamantayan sa lipunan, ngunit nagmumungkahi ng sinasadyang muling pagkabuhay ng archetypal energies ni Ishtar na nakakaimpluwensya sa mga panlipunang pag-uugali at pagpapahalaga. Ito ay humahantong sa isang normalisasyon ng mga labis na dating itinuturing na immoral. Ang kadalian kung saan ang mga pag-uugali na ito ay pinagtibay at ang sigasig na hinahangad ng lipunan sa mga indulhensya na ito ay tanda ng mapang-akit na kapangyarihan ni Ishtar. Ang mga pagkakatulad sa pagitan ng sinaunang at makabago ay nagpapakita sa malalalim na paraan ng pangmatagalang impluwensya ng Diyosang ito. Ang impluwensya ng enchantress na ito ay malinaw na nakikita sa henerasyong ito. Isang henerasyong hinihimok at hinihimok ng pagnanasa. Maraming mga patalastas ngayon ang walang kaugnayan sa mga produktong sinusubukan nilang ibenta. Sa halip, ito ay 30 segundo ng material na may pagnanasa na sinusundan ng palabas na produkto sa dulo. Si Ishtar at ang kanyang enerhiya ay patuloy na hinuhubog ang henerasyong ito kung saan mas madali kaysa kailanman na mamuhay ng malaswang pamumuhay. Bakit bumababa ang kasal? Pagnanasa. Bakit dumarami ang diborsyo? Pagnanasa. Bakit nagiging momentum ang kultura ng kaswal na pakikipag-date? Pagnanasa. May mga app na nag-aalok ng maraming mga pagpipilian sa pakikipag-date sa loob ng radius na ilang kilometro na nagpapahintulot sa mga tao na magpalit ng mga kasosyo ng napakadali. Binago ng pagnanasa ang henerasyong ito na walang katulad sa kasaysayan ng tao. Sa 2 Timothy 2:22, nasusulat, "Takasan mo rin ang mga hilig ng kabataan at ituloy mo ang katuwiran, pananampalataya, pag-ibig at kapayapaan na kasama ng mga tumatawag sa Panginoon mula sa pusong malinis." Pansinin na ang Biblia ay hindi nagtuturo sa atin na tumakas mula sa dyablo, ngunit sa halip mula sa pagnanasa. Inihayag nito ang kabigatan ng kasalanang ito. Maaaring ulap ng pagnanasa ang iyong paghatol, sirain ang iyong buhay, sirain ang iyong tahanan, mapinsala ang iyong kalusugan, kunin ang iyong pera at nakawin ang iyong kagalakan. Ito ay gagawa ng pader sa pagitan mo at ng Diyos na itatapon ka sa isang bangin na mas malalim kaysa sa iyong naisip. Ang babalang ito ay hindi walang kabuluhan. Sa sarili kong mga mata, nakita ko kung paano sumira ng buhay ang pagnanasa. Ang isang solong desisyon na ginawa sa ilalim ng udyok ng pagnanasa ay maaaring baguhin ang buong tilapon ng isang tao. Kaya nga, mga kapatid, pagnilayan, bakit ang Biblia ay nagtuturo sa atin na lumaban sa mga pamunuan at mga kapangyarihan, laban sa mga pinuno ng kadiliman ng mundong ito, ngunit sinasabi sa atin na tumakas mula sa pagnanasa? Ang pagnanasa ay hindi isang bagay na maaari mong paglaruan. Sa digital age, ang impluwensya ni Ishtar, na dating kilala bilang Astarte, ay kapansin-pansin sa mga tema ng pagnanasa at tukso na bumabad sa ating media. Ang social media Mga palabas sa TV at mga patalastas ay puno ng nilalaman na nagpapaganda ng pang-aakit at labis na material. Ang modernong kababalaghan na ito ay direktang salamin ng sinaunang pagsamba kay Ishtar, kung saan ang mga ritual at kultural na kaugalian ay nagdiwang ng sensuality at ang pagbagsak ng tradisyonal na mga hangganang moral. Ang bawat pag-click, pag-swipe o pagpapalit ng channel ay naglalantad sa mga individual sa mapang-akit na nilalaman, ginagawang normal at hinihikayat ang kalayaang sexual bilang pagpapahayag ng personal na kalayaan. Ang nilalamang ito ay hindi lamang umiiral, aktibong hinihikayat nito ang mga manonood na hinihila sila sa isang web ng patuloy na tukso. Ang hindi pangkaraniwang bagay na ito ay hindi lamang isang pagbabago sa mga pamantayan sa lipunan, ngunit isang sadyang muling pagkabuhay ng diwa ni Ishtar na nagsusulong ng isang pananaw sa mundo kung saan hinihikayat ang pagtugis ng kasiyahan at personal na indulhensya. Sa panimula ay binabago ang pakikipag-ugnayan ng mga individual sa mundo sa kanilang paligid. Ang mga katangian ng espiritu ng sinaunang diyosa na ito, habang ipinapakita ang mga ito sa modernong mga setting, ay hinahamon ang mga tao na mag-navigate sa isang mundo kung saan ang mga tukso ay palaging naroroon at ang moral na kalinawan ay lalong natatakpan. Sa kontekstong ito, napakahalaga na ang mga kumikilala sa pagbabagong ito ay manatiling mapagbantay laban sa banayad na pang-akit ng mga sinaunang gawin na ito. Bilang mga kontemporaryong saksi sa muling pagsilang na ito, hinahamon tayong unawain at labanan ang banayad na pagsalakay ng pagkabulok ng moral na inspirasyon ng pamana ni Ishtar. Hindi kailanman naging mas madali ang magkasala kaysa ngayon. Ang henerasyong ito ay nakakaranas ng kasalanan sa ibang paraan kaysa sa mga nauna. Ngayon, literal na maihahatid ang kasalanan sa ating mga pintuan. Noong nakaraan, kailangang pisikal na lumabas upang gumawa ng makasalanang mga gawain, ngunit ngayon, ang hindi maiisip ay maaaring direktang pumasok sa ating mga tahanan. Ang pag-unlad ng teknolohiya at ang digital age ay ginawang hindi lamang mas madaling ma-access ang kasalanan, kundi maging mas maginhawa. Maaaring protektado ang mga nakaraang henerasyon mula sa ilang mga tukso dahil sa heograpikong distansya o mga pamantayan sa lipunan. Gayunpaman, ang lipunan ngayon ay nahaharap sa mga tukso na isang klik o tapikin lang. Ang konsepto ng paggawa ng kasalanan ay hindi lamang isang metapora, ngunit isang nakababahala na katotohanan. Kung gumagamit man ng tahasang nilalaman o nakikilahok sa imoralidad, Posible na ngayong gawin ang mga pag-uugaling ito nang hindi umaalis sa bahay. Ang madaling pag-access sa mga makasalanang aktibidad ay nagpapakita ng mga makabuluhang espiritual na hamon na nagpapakita ng pangangailangan para sa mga mananampalataya na manatiling mapagbantay, pinoprotektahan ang kanilang mga puso at isipan sa isang mundo kung saan ang kasalanan ay literal na magagamit ng lahat. Ang nakababahala na pagtatagpo ng mga makasaysayang paglabag ay nagpinta ng isang mabangis na larawan ng kasalukuyang kalagayan ng mundo. Ito ay hindi lamang nagkataon o organikong ebolusyon ng kultura ng tao, ngunit lumilitaw na naiimpluwensyahan ng muling pagsilang ng mga sinaunang espiritu tulad ni Ishtar. Iyong inflation ng epekto ay humuhubog sa lipunan upang tanggapin at ipagdiwang ang mga pag-uugali na dati ay limitado sa mga partikular na kasanayan sa kultura. Habang ang mga sinaunang kapangyarihang ito ay tumatagos sa ating pang-araw-araw na buhay, itinataguyod nila ang isang lipunan na pinahahalagahan ang personal na kasiyahan kaysa sa disiplina sa moral. Sa panahong ito ng madaling pagpasok sa kasalanan, napakahalaga na ang mga kumikilala sa makasaysayang at espiritual na pattern na ito ay harapin ang mga impluensyang ito na nagsisikap na mapanatili ang mga halaga na lumalaban sa pagkasira ng moral at espiritual na integridad. Ngayon na ang oras para kumilos. Pagnilayan ang iyong buhay at hanapin ang kaugnayan sa Diyos. Ibahagi ang mensaheng ito sa mga nangangailangan ng espiritual na kalinawan at lakas. Sama-sama, malalabanan natin ang mga puwersang sumusubok na ilihis tayo sa landas ng katotohanan.